ah, buti pa kayo. <laughs> Pero ito, ha? ilang araw pala lang, ako at ang mga housemates sa kalabas sa bahay ni Kuya, eh di na mabilang ang mga ganaps nila. Ano ano nga ba ang mga huling happenings ninyo? Panuorin natin ito. You tied in the golden light And ever since that time I've been burning bright I deep inside I just wanna feel